Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Lakad.
Yan?
Lakad na.
Patingin daw.
Gagawin makalakal.
Nag-aaral ka pa? Saan ka nag-aaral? Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Nandito po ako ngayon sa kahabaan po ng Basud. Yan, kung saan po ay uh, pupunta po ako ngayon sa Barangay San Jose. Yan, may napansin pa ako ditong bata oh. Buhat-buhat po yung sako. Hindi ko po alam kung anong binubuhat-buhat niyan. Nakakaawa yung sitwasyon nitong batang ito. Oh. Totoy, ano yan? Ano yan? Ano yan?
Lakad.
Kalakal? Saan mo dadalhin yan?
Minsan po.
Junk shop? Saan ka galing?
Minsan.
Kaninong kalakal yan?
Ano
Ha? Ha? Anong... Ano naman?
Nangalakal po.
Nakakamagkano ka sa isang araw?
Nakasampo po.
Nakakasampu? Anong ginagawa mo sa pera? Ha? Binibili mo pagkain? Saan ang bahay mo? Saan?
Ang sarap na yun.
Doon sa trapal na yan? Anong trabaho ni papa mo?
Wala pong trabaho.
Si mama mo?
Meron po ma'am.
Ang layo ng bahay mo. Sino katulong mo paghanap niyan?
Ako lang po.
Saan mo pa yan dadalhin?
Stop, stop po.
Ha? Junk shop? Tapos sasamahan kita pag ano, sasakyan natin. Ha? Saan natin sasakayan? Ano man laman yan?
Kalakal na ako.
Patingin daw.
Dad ko yung mga kalakal ko.
Nag-aaral ka pa? Saan ka nag-aaral?
Bas.
Ha? Sa Basud? Anong grade mo na?
Grade one po.
Grade one? Pero ilang taon ka na?
Five lang.
Five. Bakit si papa mo? Bakit hindi siya magkalakal?
Ayaw man po, may sakit.
May sakit. Anong sakit ni papa mo? Anong sakit?
Trangkaso po.
Trangkaso. Si mama mo ang trabaho?
Nagtatrabaho po, naglilinis ng ano, ng nagwawasing.
Ha?
Nagwawasing.
Ah, nagwa-watching. Sasamahan kita sa ano, dito mo, eh, sakay mo dito. Oh. Sige.
Kalakad na lang po ako.
Magsakay ka dito sa likod. Oy. Magsakay ka dito sa likod. Dasig-dasig dyan. Yan po mga kalingap, sasamahan ko po si yung bata. Ano ang pangalan mo, Toy?
Dinro po.
Ha?
Dinro.
Jenro. Sige. Yan, yan. Dito. O, tara.
Thank you, kuya.
Hindi, sasamahan kita.
Ha?
Titingnan natin kung magkano ang mapipera mo. Yan po mga kalingap, mga kabente. Yung bata nakita ko po sa kalsada. Eh, may dala pong isang sako pong mga plastic. Yan, ipapakilo daw po dito. Kasi may sakit daw po yung kanyang papa. Kailangan po na maibenta para daw may pambiling pagkain.
Mabuhat mo nga. Yung magaan, kung mabigat, hindi mo mabubuhat.
Lagi yung boss yan dito nagbibenta ng kalakal?
Pag mayroon po.
Ano?
Check na na ito.
Ah, reject pala yan.
Check yan. Ito. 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 Bala tayo niyan. Pagkahap. Yan lang ha. Dali lang.
Sako, kunin ko sako ah. Kunin ko sako. Ayaw na pagpalit ng galing sa ano, sako.
Tutoy, anong ginagawa mo sa pera na pag na, ano, naibenta mo ito, anong ginagawa mo?
Binibili kong pagkain.
Pagkain nyo? Paano pag limang piso lang? Anong mabibili mo sa limang piso?
Binibili kong ano, bitbit.
Biscuit. Yan si Junior, seven years old. Dito ka lagi nagpapakilo ng kalakal. Saan mo hinahanap itong mga ganito?
Diyan lang po sa may ano, dyan, mga irrigation.
Sa basurahan? Sa irrigation? Dapat nagchichinilas ka.
Wala akong akong sinilas.
Baka mabuti ka. Ha?
Sugat nga po ako. Hindi nga, kaya ko po maglakad kaya nagsinilas na lang ako. Kaya nagpaan na lang.
Hmm.
Wala akong sinilas.
Ibig sabihin wala kang tsinelas.
Wala po akong sinilas. Ay, kuya, oh, inumin niyo.
Wala man yung timbang.
Hmm?
Grabe ang layo ng nilalakadan mo. Tutoy. Ang layo ng nilalakadan mo. Dapat nagchichinilas ka pag naano ka dito, pag nabut, nabubog ka, nako.
Piso, piso.
Nakailan patingin daw? Ilan yan?
Five po.
Ha?
Five.
disisiete. Ibig sabihin, hindi ka pa marunong magbilang. <laughs> Salamat. Grabe, naka seventeen. Totoy, anong gagawin mo dyan sa seventeen pesos?
Bibili ko po yung bigas.
Bibili ng bigas? Ba't wala na kayong bigas? Paano yung ulam nyo?
May ulam naman po kami sa bahay, malunggay po.
Malunggay. May tanim kayong malunggay. Paano ikaw? Wala, wala ka nang matitira. Kung bibili ng bigas, okay lang.
Uubos ko na po ito lahat.
Paubos mo na, bibili ng bigas. Di sasamahan kita pagbili.
Yeah. Yeah. Ano ang bigas?
Eh. Ano yung kasya yung pera mo? Ano yan, boss? Kaya magbig... Magkano ang bigas?
Twenty na kalahati.
Ha?
Twenty. Seventeen yung peso.
Pero okay lang kahit kulang.
Okay na yan.
Ay, pambira ang bait ni, ni boss. Pati na, ang ganda pati ng bigas, oh, maputi. Agaw mo itong bata na ito. Nakita ko dito sa kalsada, nangangalakal. Bira mo nangangalakal, pag yung benta ng kalakal, binili niya ng bigas.
Nagpapa po ako duman. Nagpapa po ako sa bahay.
Oo.
Nagpapa po ako sa bahay ng kalakal.
Kilala ko mga magulang niya.
Ay, ay kilala mo? Talagang mahirap talaga sila.
Meron pa.
Hmm.
Ito yun. Yun na yun.
Ay, grabe, binigyan ka pang tinapay.
Kawawa nga na yun.
Hmm.
Ang nanay niya, naging katulong namin kay nanay, kay Binang.
Ah. Naging katulong pala yung nanay, nanay mo.
Kawawa talaga yan. Tatlong magkakapatid yata yan o apat.
Ilan kayo magkakapatid to eh? Lima? Apat?
Hindi na to eh, maulam, makain ka.
Tara to, ibibilang kitang bigas.
Pabili po ako ng ano, sarap.
O tara. Magic sarap. Doon na kita bibilan sa sentro ng Basod. Kuya, salamat ah. Ang grabe, napakabait naman itong batang ito. Bukod po sa mas inisip niya po yung pagkain nila kaysa pera po ibili ng laruan o pagkain.
A few minutes later.
Junior, dito tayo. Ayos ka lang. Pabili tayo mamayang ano, chinilas. Bili.
Yung ano, Jasmine Yellow. Wala na nun.
Kaya mo? Ay, kaya.
Aga mo lang. Yan na, okay na yun sa'yo. Sa sako.
Gusto ko na sana po hatid sa bahay.
O, ihatid.
Hindi ko po kasi yung kaya.
O, ihatid kita. Ano pa? Ito, ano pa to eh?
Pinila.
Chinilas. Ito, ano pang bibili natin?
Laruan.
Ha? Ano dapat ang iano dito sa, sa ano? Sa bigas, dapat ulam.
Bigat. Ulam.
Ay, bibili natin ng dilata ito. Kasi,
Tingnan daw yung belt sa loob.
ito.
Baka daw nagpalit. Patay ng belt, nag-aandar daw ng ano ay.
At kuya.
Up.
Ito oh.
Nagpaling o nag-aandar naman siya ng ano.
Ano yan?
Ano yun, pag liko ko lang, ah, naka
Sabi
Nagpatay ang makina.
patay.
wala po kami kami sa bahay ng asukal.
O, asukal. Mabili tayong asukal.
Ano pong asukal? Yan, sir.
Isang kilo.
Ano po, yung ganyan na, nasa, ah, yung ano po.
Yung ninety-nine. Oh, ninety-nine.
Kunin mo na yung susi doon sa unahan ng bodega. Magkuha ka na doon sa bodega kung anong kailangan mo.
Oo.
Nandun sa unahan ng L three. May tali na ano, itim.
Gatas na lang po.
Bas pwedeng mag, ano?
Sige na po.
Dito ko nabili ng bigas dati. Ito ba?
Uh, lagay ko lang muna yan ako.
Kuya, ito rin, oh.
Alin? Ito?
Set mo na ito. Yung maalis na pa ako.
Dami ng pagkain.
Sukal. Isang kilo.
Diaper to. Na-diaper ka pa?
Sampal, sampal.
Sampo.
Sige,
Sige na. Nandun yung susi.
wala po akong lista ng sir yung kailangan nyo. Wala po nakadala.
Tawagan mo si ate.
Ah, nadala
Siya niya.
Dalawa na po yun, kuya.
Ito,
Oo.
Ito. Siya na yan.
Sigarilyo.
Ilang chips yan?
Sigarilyo ka?
Hindi.
<laughs> Kala ko nagsisigarilyo ka.
Wala ka nang nilagay.
isa.
Ang importante ay ano, bigas ano? Nagbili lang yan ng kalating kilo ay. Ang kinita lang niya sa kalakal ay seventeen pesos.
Walang pampambili.
Mm.
Ah, dami na ito po ito, pang ano-ano. Budget, budget. Na ito.
Mm.
Hindi pa usap.
Ay, siya pwede sir?
Mm.
Ah, may kasama ko pala.
Ay, kasama pa yan. Bravo.
Taga-pita.
Magkano po?
sixty to siya.
Four?
sixty sixty-four.
Four? Tita.
Wala rin po kaming bahay ng tauyo.
sixty-two. Alin pa?
Bahay.
Wala pa rin kaming tauyo.
Toyo. Toyo po pala.
May tuyo dyan tapos ano, suka.
Meron po. Yung bote na pouch.
Yung nasa, bu yung nasa bote.
Yan ako, tig-isa.
Ano pa? Magic sarap.
Alak.
Gusto mo mabili kang magic sarap?
Magic sarap po.
Magic sarap pa daw.
Ano ba ito malaki na? Ito malaki na? Ganito?
O yan na pwede na yan.
Dalawa pong magic sarap.
Dalawa?
Dalawang malaki. Oh. Kasi binibili niya yata yung, yung maliliit.
Alin pa to eh?
Ano ba?
Wala na daw.
Mantika.
Hmm.
O, mantika pa daw. <laughs> Sige, mantika.
Mga adobo kaya? Mga adobo.
Marunong ka tayo magluto. <laughs> Galing.
Hindi, mami ko lang ma...
<laughs> Bata pa yun, pero alam na anong kailangan sa bahay.
Gigisahin pati yung gulay.
Ay, gigisa yung gulay. Pag walang mantika, anong niluluto, anong luto? Laga.
Hindi po, sabaw.
Kung sabaw, yun nga. <laughs> Sabaw.
Wala po kami pambiling tubig.
Ay, pambili ng tubig.
Tubig pa. Ano na lang yan, ano?
Hmm. Paano pa nagigisa?
Ano lang.
Anong simula?
Hmm?
Anong uunahin?
Ginigisa lang po.
Bawang sibuyas.
Bawang sibuyas.
Nga ito sir, sa three hundred to.
Hmm.
Yes.
Bali magkano lahat, sir?
Hindi yata
Isa ko na rin pati yung tubig.
<laughs> May sako ng tubig ah.
Hindi na kaya isakay sa motor.
Ay, na kayang isakay sa motor? Oo, at may ano pa tayong ano eh, may bigas pa tayong dala. Ihatid pa kita sa inyo. Bundok yun sa inyo?
Irrigation lang po.
Fire irrigation.
Dami na, bigas na lang. Tawagan ko lang sa Sir Mia.
Sir, salamat, sir. Ah. Uh, tara. Dito natin lagay, oh, dali. Ay, sir, pwede dito sa motor? Yan sa unahan, sir. Eh, salamat.
Vlogger ka po, sir. Ano po pangalan mo sa ano?
Oo. Mister Bente Boy Vlog.
Miss
Mister Bente Boy Vlog.
Mister Bente Boy.
Oo. Ano kay Kalingap Rab, kay Kuya Val? Kasama ko sila. Sila Kuya Val. Ito yung mabili pa tayong kinilas. Baka lang pa kitang kinilas. Sir, salamat ha. Mamaya to eh. Bili daw pong chinilas. Ito na dito ang chinilas sa'yo.
Ano po, arka eh.
Opo, ay ganito, may ano yan, oh, may design.
Opo.
Ayan.
O yan.
Pasukatin mo magkano, ganyan.
Kaya lang po.
Hmm, sige daw, sukatin mo daw.
O, yan. Dala pa.
Kinakagatan pa po yun.
Ay. Grabe.
Sige.
Oh. Sige, suotin mo na.
Suotin mo.
Kakagatan lang po.
Hindi mo nakagat doon. Ba't nakakagat doon?
Ba't kinakagat? Pampasurti daw pagka kinakagat. <laughs> Ay, ang ganda.
Naruruan pa po.
Wala, bakalon mo. Hindi ka na magkawatan.
Toy, ano pang gusto mo? Ah,
Bago na lang po ang bakalon mo sa iya. Pangit man ang damit ko. Ano na? Damit na lang, oh. Tapos ay makakita lang din.
Ay, sige na nga. Damit na lang. Wala pati kaming damit sa bahay.
damit.
Hindi ka na magkawatan.
Wala, ito ang gusto ko. Oh.
Oo.
Ah, ganyan.
Ano, pambasketball ka?
Ah, ito, pang basketball daw, oh.
Wala ko sa pambasketball ko, fifty.
Kaya po mga kalingap, si Junior. Nakakaawa po yung sitwasyon ni Junior kung sa ano po ay bata pa lang, sa murang edad po ay naghanap buhay. Nagangalakal para po sa makabili po ng bigas. Yun nga po kanina. Buti na lang po yung tindahan kanina ay uh, pumayag na kahit po kulang yung pera, binigyan din po ng kalahating kilong bigas.
Opo. Opo. Pabalik daw po.
Ayan, papasik na lang po yan, ate. Ate,
Yung sa amin din natulungan na pabahayan, kakatuwa.
sino po, sino po?
Si kay Arlen Salinda yun.
Ah, si Arlene.
Natutuwa ako. At talaga,
Opo, salamat po. Salamat po, ate. Oo.
natutuwa talaga ako at talagang walang-wala naman.
Mm.
Natutuwa ako.
Nanay ito, si Junior, nakita ko yan, may buhat-buhat kanina ng isang sakong kalakal. Simula doon sa may ano, sa may boundary, papunta dito sa Basud.
Ay, kakanila.
Hmm.
<laughs> Diyos ko.
Naawa ko kasi ano, saka doon sa may irrigation, ano siya, bininta niya yung kalakal kasi may sakit daw yung nanay niya, papa niya may lagnat.
Dapat saan daw sila?
Nakabili, naka seventeen pesos buti, pumayag yung tindahan na makabili ng kalahating kilong bigas. Buti nakita ko. Ate, salamat ha sa ano.
Oo.
Ito.
Salamat. Salamat po.
O, Totoy, oh. Tara.
Eh, Magkata naman siya.
Ano yan? Yan pa. Magkano ito ate?
Ay, sabi, sinasamantala nito ang pagtulong nila. Ano pang ano nyo, kuya?
Hmm. Ano po ako, Mister Bente Boy? Mister Bente Boy Vlog po ako.
Oo.
Mister Bente Boy Vlog.
Salamat po.
Hmm. Opo.
Dahil yung parang may, ano yung parang may ano ang ulo. May mga laruan, damit.
Ah. Uh, Tatay. Ayos. Papatin daw ng damit mo. Eh, dito ka, dito ka. Mababanggang ka. Ayos na to ya.
Oh, ay, mawin ka kay mama mo, may bigas ka na.
Pug
Bibigla si mama mo, mapa, mapaiyak pang sobra.
Pogi ka pala pag magandang damit. Yan, dito lang po yan sa... Ano pong pangalan ng tindahan nyo?
Oh, Agricola Dry Goods Store.
Agricola Dry Goods. Dito lang po yan sa Mangcamagong Road. Yan, napakamura po ng mga damit nila, lalo na sa pambata.
Pwede.
May tsinelas. Tapos mga mga gamit na mga pambabae, panglalaki po ano.
Opo.
O, ano na ito, may mga laruan. Yan. Ano masabi mo kay ate?
Kinilas, oh. Thank you po. Oh, thank you din.
Mm.
Magpakabait ka.
Ate, salamat ha, salamat.
Salamat din po.
Kung may babatiin ka.
Ay, yung mga anak ko, na, nasa Talisay sila nagtitinda, may sa Panganiban, may nasa Paracale, oh.
Saan niya? Saan lugar? Ah, ayos.
Sige, mga anak ko, salamat.
<laughs> Sige po, sige po. Salamat. Yan po si Junior, si ate. Yan, maraming salamat kay ate.
Salamat.
Napakabait ni ate. Yan, yan ang kagandahan po talaga sa pag ano, dapat ay approachable sa mga customer. Nakakatuwa si ate. <clears throat> Dito tayo.
Salamat po.
Mm, masaya ka? Pasensya ka muna dyan ha. At yan lang yung nakayanan natin. Ihatid na kita sa inyo. Yan po mga kalingap, mga kabente si Junior, napakasipag. Deserve man po nito na magkaroon po ng ganito. Kasi una-una, bata pa lang po siya, naghahanap buhay para po sa kanyang magulang. Nakakapaluha kasi kung yung responsibilidad po ng dapat ay natutugunan po ng magulang, siya po yung nagtumutulong sa kanyang magulang para po magkameron. Pinipilit ka na mag ano, mangalakal? Hindi. Gusto mo makatulong sa kanila? Naawak sa magulang mo? Mm. Tara na, ma...
Mahirap lang nga po kami. Ang bubong lang po namin yun.
Mm. Pero ang kulay mo para kamayaman. Tingnan mo, ang puti-puti mo.
Oh.
Oh.
Tulong ninyo.
Mm. Pasensya ka na dyan ha. Ba't parang naiiyak ka? Natutuwa ka? Masaya ka?
Nakakatawa si Junior. Basta, ano, mag-iingat ka pag nag, ano ka, kailangan mo lagi ka may tsinelas. Ano? Baka kasi matetano ka, delikado. Ang tetanus ngayon, nakakamatay. Ano? Hmm. Yan, buti na lang nakita ko sa highway. Papunta po ako sa, dito po sa San Jose. Maraming salamat sa lahat po ng mga viewers na patuloy po na sumusuporta. Sa lahat po ng mga charity vlogger. Yan, maraming salamat din po sa suporta po ninyo sa channel ko. Sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Yan, pasupport na din po sa channel po nila Kuya Val, Kalingap Rab. Yan, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe po, Mister Bente Boy Vlog. Maraming po salamat. God bless po sa inyo lahat.